Malagulas sa salukan din na. Tahimik lang eh, boss. Alila agresibong lulundag ng lulundag. Tantano mo, bro. Third day harvest natin to, no? Eh. Tantano mo, boss, oh. Yan matibay na isda to. Kompleto sa dulas to. Kaya may power. Dan bebap. Okay, buridong lalawan din biyerong pangmalautan din. Ay, nandun na si... <laughs> Importante mi-solve lang. Bap, sano rin maragula palalawe mo, reta o reni kanyan?
Ito na.
Wa. Reta, reta ngigi ko nandin kay ketang anak.
Ah, may salabak lareta no, pala ginawa kay Peter.
Reta mong kay po.
Wow. Baba. Deta mong may atiyan kay Peter. Halos kaya karami niya ako kahit niya deta mo pala may kasalabak. Wah, may kamata.
Ayun dong, dami yan, no? Kahit may isang tonelada, meron yan, no? Magpapahinga muna po. Kaya ni kanyan, stop katapabap, karin katagulot.
Oo,
O, para malinaw po yung transaksyonan nun.
katong balikan to kanito, sa kanya, matine
Oh, okay na nun. Sige. Maganda yung pagmamaneho nito. Talagang pinapaikot yung gulong eh. Tingnan nga natin kung magagawa mo pa. Oh.
Kaya natin makapag yung tatlong bukas.
<laughs> Pwes, mapuwersa talaga ang mga motor na one seven five. Ayun, oh. Punta na sila. Doon sila magtitimbangan nito. Ayan, iagis mo sa fish cage. Para makumpleto na. Okay! Silipan niya. Pasilip tayo po.
Wow. Hindi mag hindi magkakara, ito maling bakaran.
<laughs> Lige. Lige, lige pa.
Sige,
Pa natin.
Ano pasagaran din eh.
O, mga nabula. May nakahulog, oh. Alas na. Kaya pa oras niyan. Dati nga, alas sais tayo na ano, ah, madam. Petiks-petiks lang yan.
Quatro.
Sako natin, ha.
Tapos pala tayo, papukutin si Bible.
Par, tigas ining kaya mo, ah. Transporter mo. <laughs> Magaling na driver daw yun, no? Ah. Ah, tapos na rin ito. Dire, isang deliver na lang. Te! Bukas po gulot ting harvest. Ating kong kaya ka rin. Pa pagawa ko rin dito karambol. Eh po. Po. Okay po. Ayos na. Tapos na, tapos na. Go, go, go.